Hello guys, ito nga yung aming unang gala, day after pag-arrive ko ng Pilipinas. At dahil may jet lag pa ako ay yung aking anak ang nagda-drive. Ang sarap nga maging pasahero minsan dahil eto nga nakakapag-video ako ng magandang mga view habang nasa karsada. Nakakatuwa lang dahil medyo matagal na rin akong hindi nakapasyal sa lugar na ito. At madalas ko mapupunta ako dito ay umaga, so hindi ko na-appreciate yung view during the night. Kaya naman tuwing ako ay pasahero lang ay marami talaga ako nakukuha ng mga video habang nagbabiyahe. Dito nga pala kami guys magdi-dinner sa MOA at pagkatapos niyan ay ihahatid naman namin yung dalawang bata sa kanilang condo dahil bukas ay Monday, may pasok na naman, kaya Sunday pa lang ng hapon or ng gabi ay inihahatid na namin sila sa kanilang condo para hindi na sila bumabiyahe ng maaga papunta sa kanilang eskwelahan.